Narito po ang part 2 kung paano natin pataasin ang produksyon ng itlog ng ating mga manok.
Pang-apat,
Iwasang maging overweight o mahigit 10% ng standard ng breed ang mga pullets habang lumalaki sa pagbibigay ng tamang dami ng formulated feeds araw-araw.
ang mga overweight pullets ay mahihirapang makamaintain ng mataas na laying performance ng mahabang panahon. Panglima,
Kumpleto na ang mga formulated feeds sa lahat ng kailangang vitamins, minerals, proteins, carbohydrates, fats, fibers, and balanced nutrition para mangitlog ng marami ang mga manok.
ang kailangan na lang ay maging malusog ang kanilang digestive system upang kanilang ma-digest at ma-absorb lahat ng nutrients mula sa feeds at mapanatiling matibay ang kanilang immune system laban sa sakit. Huwag nang haluan pa ng ibang ingredients ang formulated feeds tulad ng darak, mais, molasses, etc. na magiging dahilan ng mababang produksyon ng itlog. Ang mga sobra-sobrang supplements ay masasama lamang sa ipot. Pang-anim,
Iwasan ang cannibalism at egg-eating sa inyong mga alagang manok. May video clip at post po tayo tungkol dito.
Pangpito, panatilihin ang daylight period na 16 hours umpisa 20 weeks old ng mga layers gamit ang tamang lighting programs, bulbs, distances, lumens at iba pa dahil malaki ang epekto nito sa production rate at sizes ng mga itlog.